Alright. Bali, kaswap ko ngayon si Kenji Moto. Si Boss Kenji Moto. Isang uh, kilalang vlogger. So, magsuswap kami ng aking uh, KYMCO Exciting V S four hundred sa kanyang M T oh nine. Alright. So, yun, mag-add tayo ng cash dito. Konting add cash lang. Pero okay na rin. Maganda, maganda pa yung motor. So, ayos. So, magbababay na ulit tayo dito sa scooter type na to. Medyo nagsawa na tayo sa pag-scooter dahil medyo mabagal. So, balik tayo dito sa M T oh nine dahil ito may power na to eh. So, may box na rin siya. At may mga auxiliary light na rin. So, swabe na yan pang long ride. Let's go!
Video na lang kuya. Okay.
Ah. Okay.